Sa likod, tapos may maitim.
Sa likod ng mga tala.
<laughs> Sa likod ng B M W.
Madam Donya, kanina pa trip ni Maka eh, no?
Tonya, survey lang. Maitim ba ang kilikili mo? Eh, gusto sumilip. O, sige.
O ano, ano?
Gago.
Tonya, survey lang daw.
Ano?
Nasa live ni Regan.
Ano survey mo,
Maitim daw, maitim daw ba?
Alin?
Ang liki-liki mo.
Hindi be. Color brown. Pero minsan nagbla-black.
Ay,
Tinaw niya yung sarili.
Choose a card. Let's see where your destiny lies.
At least black, di ba? Let's end racism.
As long as I feel like it, I can get any kind of info.
Yeah. Yeah, Neka. Neka, Neka.
Kane, kani.
There's only one rule for passwords. My rule.
Sana all legend.
Ay, shit.
Sana all legend, oh. Tin man, para tanggal umay.
Sige, sige. Tods ako?
Sige, sa sunflower ako.
Tods kaya, push team man.
Wag, tin man.
My tarot cards are waiting.
Kalaban ko to. Pick up ng Tods. Gago, walang baril. Fuck.
Dalawa sa akin.
Same, same.
Dalawa kayo dyan, Wick.
Dalawa sa akin.
Pupunta ako kayo.
Meron yan dito eh.
Ba, dalawa yung napatay ko? Dalawa na walang drop doon, ha? Diyan na ako sa inyo mag-drop.
Nasa akin. Ayun na.
Low na ba? Low na ba, Rek?
Oo. Yung... Yung... Yung, yung. Dalawa yan ah.
Ilan ba lang dito? Gago.
Dalawa, dalawa.
Healing ako, healing ako. Nagpapapull H P lang. Tonya nasa ya, nag-drop.
Can a hanged man be revived?
Sa akin.
Andyan nata. Di ba dyan? Wait lang, andyan na ako. Dalawa sa ito niya, meron sa labas.
Apat. Apat actually.
Ingat, Rek. Dito muna tayo. Guard.
Wala yung bar.
Wait up.
Dito yung bar sa akin.
Okay na, okay na.
Gamitin mo ba?
Hindi. Wala ko nakuha nila.
Restoring shield.
Dito sa akin, ah!
Ang dami dyan, mga, mga John Wick, ang dami dyan.
Your guides me.
Guys, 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 I need help, I need help. Susunod na dito yung mga to, ah.
Di pa yan.
Yan na, gusto ko lang naman makakuha yung hound bar.
Sa rooftop.
Round ako dito, eh.
Okay na, okay na. Nandito sa rooftop eh.
Okay ng isa.
Reloading.
Nasa rooftop ah.
Wala akong S S ah.
Gagi, nasa taas, nasa, nasa taas, nasa roof, nasa roof, nasa roof.
Ah, nasa taas nga. Kaya nga.
Bandaging. I got distracted.
May, pa, may pushing dito sa atin. Galing clouds.
Tinitignan ako. Ayun. <laughs> Tinitignan ng tatlo. Andito sumisilip sa akin, ayun.
Oh, tang ina.
Ay, sa likod, sa likod.
I'm down.
Ah, ina ngayon. Meron pa sa likod.
Need a rescue. The star reversed.
Out tayo, tayo mga kanin, stealth
My
Galing to.
ka.
own despair.
Stealth ka.
Wala go. Ah.
Sige, dito, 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 dito.
Low yung Lucinda ah.
Sige, dito.
Baka yan, low yan.
Gagi. Baba ko.
Yikes!
Ay, gago. Balik talikuran pala. Sandwich tayo dun, ah.
Buti nakatakas pa.
Alis ka na dito. Try ko buhayin sila.
Pwede mo kulutan. Para mag seven ka.
Hindi, okay lang. Huwag na. Antayin ko yung kalaban. Bababa pa to eh. Papatayin ko to.
Blue shield yan, ah.
Ay, pumunta sa'yo.
<clears throat> Ayun, magkalaban pala eh. Nice one.
Eh?
Last one. Wala na ba yung Ember?
Iba yan. Ibang squad to.
Wala na.
Oh, diba? Alam niyo. Ah, yung yung! Yung yung.
Bot yata yan eh.
Hindi, hindi. Nakaskin, no? Bot nga.
<laughs>
Bullshit. <chuckles> May yung naka-red kasi kanina eh. Grabe, umaano pa siya, oh. Alam niya na siguro. Pag papasok ako, I'm dead.
Gago yun.
Oh!
Gagi. Parang meron pa.
Wait lang, makakapaghintay ka ba?
Oh, di ba?
Huwag kang gumalaw, huwag kang gumalaw.
<chuckles> Wow.
I shall have my vengeance.
Diregas muna. Let's go. Sarap mo yung tagabuhat.
Ganado eh.
Smile check.
My reason will turn the tides.
<laughs> Smile check.
<chuckles>
Thanks.
Thanks sa pag-share, Max Damp.
Yun, oh.
Onya.
Yes, I'm here. Wala kasi akong balas. Piso sana yun.
Kulit ng bot eh, no? Alam niya talaga kung nasan yung kalaban.
Di man yun, bot. Ay, bot ba yun?
Hmm, bot.
Eh, ayaw tanggapin. Nabot yung pumatay. <laughs>
<chuckles>
<laughs>
Wait, hanap dead body.
Ay, times four, ito times four. Kailangan niyo ba?
Wala akong ano, pero baril.
Sakay. Pasakay ako, ako.
Oo.
Restoring shield.
Pasakay. Hoy.
Ito times four, oh.
Sandali, sandali, sandali.
Ako na lang magdadrive. Ay na yun. Teka lang, boss, ah. Okay na, boss. Check ko lang makina, boss.
Wala akong shield. Oh,
Reloading.
Goods na, boss.
pira. Oh, pasakay. Oh, sige, kanya-kanya. Meron akong sasakyan dito.
Ayun na. Left side.
Game, game.
Ako'y iniyo sa ere.
Ipag-drive natin si ano, si Bossing. Bossing!
But,
Meron pang out zone na, out of zone tayo.
Oh.
Hoy, meron sa kabila.
palusaw.
Kumukuha ng airdrop.
Ah, meron pa.
Dito, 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 kabila. Ito, oh. Momoy, tumatakbo.
My reloading speed is as fast.
Oh, diba?
Dito sa... Ito, ano pa? Bomb, Bomberman, no? Ito.
Andito, andito.
Bomber. Bombing suit!
Bomber. Bomberman, bomber.
Dito ka meron, meron, meron gunshot sa baba.
Ay, pa pala. Uh, dito, dito.
May ano, may bumaril dito.
Kay Makanel, diretso may Makanel. May naka-generator.
Kaya nga.
Ayun, ayun sa kabila. Isang spot. Ay, hindi na. Okay na. Kaya ko to. Ako na to, bala dito.
<laughs>
Uh, shield, shield, shield.
Ay, puking ina yung sasakyan ko.
Reloading.
Ay, gago, na-stuck ako.
Ayun ba, ayun ba?
This place is eerie. Psionic barrier. Down. Reloading.
Fuck you, fuck you, bitch.
<laughs> Sira yung isang gulong mo.
Sila yung gulong.
Ano?
<laughs> Ayusin mo muna, Tonya.
Powder. I need you here. I need you now.
Eto, ito, ito.
Ito, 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 ito.
More than words could say, I need you
This place is
Pinap, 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 pinap sa taas.
now.
Ah.
Tatalo na ako sa taas, ah.
Sige, sige.
Ayun na, sakto to.
Sige, pag namatay ko yun. Sabihin, sabihin ko talaga, sira yung gulong ng sasakyan ko. Hindi ako maka...